Yo mga ka-IoT! Welcome sa Easy IoT, kung saan ang mga coding at IoT diskarte, easy lang pre. Today pag-uusapan natin ang MQTT, hindi yan bagong party drug ha? Message queuing telemetry transport yan. Pero para mas maintindihan, isipin mo na lang. Parang group chat pero ang nag-uusap, mga devices. Hahaha.
MQTT is a lightweight protocol na ginagamit sa IoT devices para magpadala ng messages. Hindi mo kailangan ng malakas na internet kasi sobrang gaan lang nito sa network. Basta may Wi-Fi, pwede nang magkwentuhan ang mga sensor, controller at kahit fridge mo. Ang MQTT may publisher at may subscriber. Si publisher, siya yung madaldal, nagpapadala ng data. Si subscriber, siya yung chismosa, mahilig makinig. Tapos may isang broker, siya yung admin ng GC. Siya ang tagapamagitan. Halimbawa, si ESP32 nakasensor ng temperature. Nag-publish siya sa topic na home/room/temp. Kung si Raspberry Pi nakasubscribe sa topic na yon, so automatic niyang makukuha yung latest reading. Walang seen, laging updated, walang selosan. Hahaha. Kung gusto mong subukan, eto ang basic tools na kailangan mo. MQTT Broker, pwedeng Mosquitto. Publisher, ESP32, Arduino, Python script. Subscriber, Raspberry Pi, MQTT Explorer app. Pre, kaya mong itry in less than 5 minutes. No joke. So ayan mga ka-IoT, now you know, MQTT, share group chat ng mga gadgets mo. Di mo kailangan maging pro para gamitin to. Basta may diskarte, easy lang pre. Don't forget to like, subscribe at i-comment. Sali na ako sa MQTT GC. Hehe.